Kadalasan po, pag pumunta ang pasyente kay Doc Zar, ora mismo ooperahan agad at uuwi na ang matagal ng iniindang problema ay agaran nang nasosolusyonan. Kasi tignan pa lang ni Doc ang bukol, alam na niya kung pwede nang tanggalin, kung malignant o benign, o kung kailangan pang ilaboratorio o i-ultrasound. Mabilis umaksyon si Doc, wala nang madaming kuskus balukos. Hanggat maaari, ayaw niya ng pabalik-balik ang pasyente. Pero may ilang pagkakataon na gustuhin man niya, hindi niya agad mabibigyan ng lunas ang sakit o hirap na matagal nang iniinda. Kailangang makasiguro, dumaan sa ilang proseso para ang lunas ay mailapat ng wasto. Napakabigat po sa loob namin pag nakikita namin ang hirap ng iba. At sobra naman ng galak pag nabibigyan solusyon ang sakit na matagal nang iniinda. Tagal na po yan, Tay.
Matagal na po yung pilay niya sa
Ayan pong
Ito po ay yung pilay ko po na ito.
Dito lang pong ano, Agosto.
Grade po ko elementary. Pilay na po ito. Ngayon yung may naipitan po ako sa may tagiliran, yung pong pinahilot ko po sa manghihilot. Eh, pinatihaya ako. Sabi sa akin ng manghihilot, "Nay, matagal pala ika ang pilay mo ika sa dulo. Sige po ika, sabi na po ika natin. Huwag lang po ako, hindi lang po ako yan masakit eh. Eh, baka ika maiuwi ika natin."
So matagal na yung ano, matagal na yung pilay.
Dito lang po Agosto.
Yung pilay.
Yung pilay po matagal na.
Yung pilay po matagal na po.
Yung bukol lumitaw nung
Dito po ano lang.
Nung magpahilot po ako.
nagpahilot, biglang lumitaw. Agosto. Setyembre ngayon.
Apo.
Okay.